Yo, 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 what's up sa inyo mga katulis? At ngayong araw, magdi-deliver tayo ng mga parcel. At lahat ng mga parcel ay di-deliver natin. Siyempre, kalakip nun, merong tip. Ako nga pala si Boy Alindog, ang inyong maalindog na delivery rider. Yon, lahat ng mga malilikom kong tip everyday, iipunin ko yon sa loob ng isang linggo. At yung isang linggo na yon, pipili tayo ng taong mapagbibigyan ng tip na yon. Tara, samahan niyo ako, maglikom tayo ng tip at para makapagbigay tayo ng tulong sa nangangailangan. Let's go!
Maaga tayong gumising ngayon mga katulis para maghanda sa ating unang araw ng ating pagdi-deliver. Tara, samahan niyo ako. At ito na nga po, sa unang deliver natin, nabigyan kagad tayo ng tip ni Madam. Maraming maraming salamat po sa tip niyo, Madam. Thank you. At sa susunod naman po, thank you rin po. So ayun na nga mga katulis, sa unang araw pa lang, nakaipon na tayo ng maraming tip. Ayun po, maraming maraming salamat po sa mga nagtitip. Sa pangalawang araw, nakarami po ulit tayo. Hindi ko na po mabilang kung ilan po lahat yan. Pero ngayon pa lamang po, nagpapasalamat ako sa mga walang sawang nagbibigay ng tip. Yung tip po na binibigay ninyo, maliit man po yan, piso man po yan, dalawang piso o tatlong piso. Pag pinagsama-sama po yan, malaking halaga na po yan. Malaking tulong po yan para sa mga taong mabibigyan natin ng tulong. Opo, malaking tulong po yan para sa lahat. Nasa huling araw na pala tayo at ayan na, nakumpleto na ang isang linggo. Tara na, ipamili na natin to. Pumunta na tayo ng palengke. Tumingin tayo ng maganda-gandang bigas. Nakakahiya naman sa pagbibigyan natin. Siyempre, bibili rin tayo ng kahit paano yung masarap na bigas, diba? Magbibigay lang din tayo, dapat yung masarap na bigas na. Dinamihan na rin natin. Sana magustuhan to na mapipili ko. At syempre, hindi mawawala ang grocery. Super eight, baka naman. <laughs> Hehehe, joke lang. Tara, samahan niyo ako mamili. Kaunti lang yung budget natin, pero okay na rin. Sana mapagtiyagaan. Ayan, ito lang yung kinaya ng budget. Dinagdagan ko na nga rin pala yung nalikom kasi medyo kinapos. Kaya dinagdagan ko na kahit paano. Kaunti lang naman. Binibilang na ni ate. At ito na. Tara, samahan niyo ako. Ibibigay ko na sa taong mapalad. Mapalad siya sa Panginoon dahil siya ang napili para bigyan ng biyaya. Tara, let's go. Ito na nga pala yung bahay ng taong bibigyan natin. Samahan niyo ako. So ayan po siya. Barong-barong po at nangungupahan. Tao po. May tao po ba dyan?
Yan. Labas po kayo. May ibibigay po akong konting tulong.
So yo, what's up sa inyo mga katulis? Ito ang inyong lingkod, si Boy Alindog. At katulad ng pinangako ko sa inyo, yung isang linggo na makukuha ko ng mga tip galing sa mga consignee ko mula sa mga pinagdi-deliver ng kong Shopee, ibibigay ko sa mga nangangailangan. Unang-una napili natin, ang kaibigan natin, si Kuya Carlo. Yon. Si Kuya Carlo ay ilang araw hindi nakabiyahe ng tricycle kasi nga pinagbawalan siyang bumiyahe ng tricycle kasi wala siyang lisensya. So ngayon, uh, habang naghihintay siya na dumating yung ayuda mula sa mga tricycle driver na pangkuha niya ng lisensya, pansamantala yung nalikom natin na tip, yung nalilikom kong tip araw-araw na binibigay sa akin ng mga customer ko, ito ginrocery ko at ibibigay ko sa kanya. So ayan, para kay Carlo yan. Lo, para sa yan, ano masasabi mo sa mga, ayun, ano masasabi mo sa mga customer natin na nagbibigay ng ano, tip?
Ako, ako po yung nagpapasalamat sa inyo at natulungan niyo po kami kahit pa paano, malaking tulong na po sa amin to. Sana po palawakin niyo rin, palawakin niyo pa pagtulong niyo sa maraming tao. Yun lang po. Salamat po.
Ayun, maraming maraming salamat po unang-una, siyempre kay sa Panginoon at nakapagbigay tayo ng blessing. At saka pangalawa, maraming maraming salamat sa mga customer ko na nagbibigay sa akin ng tip. Muli po, abangan ninyo sa susunod na linggo, yung mga tip ulit na matatanggap ko, iipunin ko ulit yan at pipili tayo at maghanap na tayo na pwedeng mapagbigyan. Okay.